Maligayang pagdating sa isang mundo kung saan ang dilim ay nagtatago ng lihim. Ang hangin ay nagdadala ng bulong at ang bawat kwento ay mayroong misteryong naghihintay na mabunyag. Dito sa Boses ng Lagim, hatid namin ang mga nakakakilabot na kwento, kababalaghan, at misteryong magpapaisip sa iyo kung totoo nga ba ang iyong nakikita. Handa ka na bang pumasok sa mundo ng hindi maipaliwanag? Hindi ko alam kung paano sisimulan to. Pero kung sakaling may makarinig nito, sana matuto ka makinig bago mo maranasan yung naranasan ko. Ako si Rina, 29 years old. Nakatira ako mag-isa sa isang lumang apartment sa Quezon City, Unit 313. Murang-mura ang renta, kaya hindi na ako nagdalawang isip. Sabi ng landlady, tahimik daw ang mga kapitbahay. At oo, sobrang tahimik nga. Una kong napansin, tuwing alas 10 ng gabi, may naririnig akong mahihina, pero regular, na kaluskos sa kabilang pader. Akala ko pusa lang, pero minsan, maririnig mo yung tunog ng mga kuko na humahagod sa simento. Parang sinusubukang kumamot palabas. Tinanong ko yung landlady kinabukasan. Sabi niya, wala namang nakatira sa Unit 314. Matagal nang bakante yun. Napatawa ako. Siguro nga may pusa. Pero kinagabihan, yung kaluskos napalitan ng boses. May hinang pag-iyak. Boses ng babae. Nirecord ko gamit cellphone ko para ipakita kay landlady kinabukasan. Pero pag pinatugtog ko yung recording, wala yung iyak. Ang naririnig lang, sarili kong tinig. Pabulong. Bakit ka bumalik? Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun. Wala naman akong maalalang sinabing ganun.
Pagkatapos ng ilang gabi, nagsimula akong makakita ng mga gasgas sa pader. Tatlong guhit. Laging tatlo. At tuwing pagising ko may alikabok na parang mula sa kabilang sahig. Pero sabi ng maintenance, sealed daw ang Unit 314. Simula raw nang may nagbigti doon. Noong gabing yon, nagising ako sa kaluskos. Pero hindi sa pader, kundi sa likod ng kama ko. Dahan-dahan akong tumingin at sa pagitan ng dingding at ng headboard, may mata. Nakangiti. Tinititigan ako. Kinabukasan, lumipat ako agad. Pero minsan, pagtulog na ako sa bago kong tinitirahan, naririnig ko pa rin yung kaluskos sa pader. Laging 10:00 ng gabi. At minsan, may boses na bumubulong. Hindi ka pa nakakalayo. Ako si Kaloy. Maintenance ako sa isang lumang apartment building sa Kamuning, kung saan maraming taon na akong nag-aayos ng tubo, gripo at kung ano-anong sira. Tahimik lang ang trabaho ko. Hanggang dumating yung gabi na kailangan kong pumasok sa Unit 313. Wala namang dapat ikakaba. May bagong uupa raw kasi, sabi ng landlady. Baka may tagas daw ng tubig. Pero ang totoo, simula pa lang, iba na yung pakiramdam ko sa unit na yun. Pagbukas ko pa lang, amoy alikabok at lumang kahoy. Yung ilaw sa kisame, nagfi-flicker. Tapos may nakita ako mga tatlong guhit sa pader. Parang kinayod ng kuko. Tinawag ko yung bagong uupa. Miss Rina? Tahimik. Wala. Pero napansin ko, bukas yung bintana. At sa ilalim nito, may basag na picture frame. Nakatagilid ang litrato. Parang babaeng umiiyak. Tinakpan ko na lang. Ayoko sanang makialam.
Habang inaayos ko yung tubo sa ilalim ng lababo, naririnig ko yung mahihinang tunog ng pagtapik. Hindi ko alam kung saan galing. Akala ko lang imagination hanggang sa may humaplos sa balikat ko. Paglingon ko, walang tao. Pero yung salamin sa kusina, may basang marka ng kamay. Maliit at parang nakatingin sa likod ko. Tumayo ako at lumabas na sana. Pero bigla akong narinig ang boses ng babae. Mahina, parang nanggagaling sa pader. Bakit ka bumalik? Napaatras ako. Yung pader na yun, may bagong guhit na naman. Tatlo. At may dumaloy na tubig mula sa semento kahit walang tubo dun. Malamig. Amoy bakal. Nung nag-blackout, kinuha ko yung flashlight ko. Pero pagsindi ko, may babae sa sulok ng kwarto. Basang-basa ang buhok. Nakayuko. Suot yung uniforme ng call center agent. Nanginginig ang kamay niya habang nakaturo sa pader. Paglingon ko sa direksyong tinuturo niya, may butas sa pader. Sapat lang para sa isang tao. Sa loob, may boses na pabulong. Hindi pa ba siya nakakalabas? Kinabukasan may dinalang pulis at investigator. Wala na yung babae. Pero sa loob ng butas sa pader, may nakita silang lumang cellphone. Nakaplay ang audio recording. Bakit ka bumalik? Sabi ng landlady, simula raw nung araw na yun, wala nang gustong umupa sa Unit 313. Pero gabi-gabi, may dumadaan pa rin daw na maintenance sa hallway. Hindi nila kilala, bit-bit ang flashlight. At palaging nakatapat sa pader na may tatlong guhit. May mga kwento talagang hindi natatapos kahit nagsara na ang pinto. Ang iba, nananatili sa alaala. Pero may ilan nananatili sa lugar kung saan huling huminga. Kung sakaling mapadaan ka sa mga lumang gusali sa Kamuning at marinig mong may kumakaluskos sa pader, huwag mo nang alamin kung saan galing. Dahil baka ikaw naman ang susunod sa umupa sa Unit 313. Ito ang boses ng lagim. Mga kwentong hindi mo alam kung totoo o totoo nga.
May mga kwento ka bang nakakakilabot o karanasang nakakatakot? Maaari mo kaming i-message sa aming Facebook page o TikTok account. Pwede mo rin kaming i-email. Sana nagustuhan ninyo ang aming kwento. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang bell button para laging updated sa aming mga pinakabagong episode. Hanggang sa muli, salamat!